Wow! Surahan talaga, oh, lapo.
Diabetes ka nila.
Grabe. Puro lapo yan. Uy, dalawang lapo. Muna tayo mga katangay. Daw tayong lapo. What's up, what's up, what's up? Yun, good morning mga katangay. Isang mapagpalang araw naman sa atin lahat. At siyempre, welcome sa ating channel. At yun, ngayong araw ay maganda na yung panahon. Medyo kalma-kalma na ng konti. At makakalaot na tayo. Siyempre, salamat sa inyong patuloy na suporta at panonood. Yun. Wala pa rin si Tangay Jack mga katangay hanggang ngayon kasi hindi pa nakakabalik. Busy pa siya doon sa kamag-anak niya. Yun. Kasama natin. Yan o.
Good morning mga katangay.
Tangay Randy.
Good morning mga katangay. Another pana.
Yan.
Bayan nyo kami ngayon.
Sabay-sabay lang tayo. <laughs>
Mana. Ulam-ulam lang.
Yun si Tangay Jack. Baka bukas pa. 4 na araw na si Tangay Jack na hindi nakakauwi dahil sa busy sa pakikiramay doon sa kanyang kamag-anak.
Kaya siguro magdani din.
Dira. Pa. La suka.
Uy, suka! Ang suka! Wow!
Bakit yun nilimutan ang paborito ng bayan?
Sana all kikilaw na walang suka.
Nakalimutan ng suki. Yan o. Nandito na kami mga katangay.
Ay ko.
Ito lang kami sa likod ng isla.
Awa ng Diyos, makadayo din. Pag may time.
Magkalma.
Baby, kalma.
Talagang kalma. <laughs> Pag nagkalma.
Kalma talaga.
<laughs> Pag nagkalma, talagang kalma.
Kalma talaga.
Prepare, prepare.
Ha? Isa pala?
Laki. Good size na. Woo. Tapo mga katangay. Woo. Good size.
Ha?
Good size. Laki. Good size na. Woo. Tapo mga katangay. Woo.
Tiger? Tiger?
Tiger.
Beray.
Lapo.
Ha?
Lapo na naman.
Lapo.
Lapo ulit.
Mudagan pa unta. Mudagan pa unta.
Yun, sampa muna kami mga katangay. Kami ay magtimo-timo. Ay, yung layo niya. Wah, yun.
Layo. Kinababa na.
Banggan.
Layo ah.
<laughs> Mag-ano muna kami mga katangay, magkilaw. Kain muna kami, wala pa kaming almusal. Sumasakit na ang aming kuwan, puso.
Tiyan.
<laughs>
Sakit na aming tiyan mga tangay.
Tubig na lang, tubig.
Tubig na mga tangay.
Kain muna kami. Wala pa, inintay pa namin si Native Channel. Ang layo niya.
Layo mo, Native.
Ando, no?
Suwok doon.
Iyan, no?
Dami?
Meron din.
Ha?
Meron din.
Tangigi lang.
Wah, nakasurahan na. Ba. Aba. Wow. Aba, dalawang piraso surahan nyo. Aba, aba.
Aba, surat. Aba, damong huli ah.
Ay.
Sabor na naman yan.
Ang pagbabalik. <laughs>
Muntik na buntot ah.
Muntik mabuntot. Nice stone shot. Buntot ang tama.
Ih, dami ah.
Galing.
Sayang.
Apit lang tong misurang ano eh.
Hindi pa talaga pinakaloob.
Ano yun?
Luba.
San?
Ha?
San?
Yun.
Malaki?
Ang laki na yan. Lalim lang.
Malalim?
Tingin, pagkakita ko ba?
Puro over din. <laughs> Puro over din, no?
Wala din ba lang kuha mo? May pampapay na.
Ang papay.
<laughs>
Surahan to, ano, lapo yung tinira ko dyan. Ano? Ganda ang pagkakatama sa may ano,
Babal, kababal.
sa may likod.
Kababal nga, kasabor bayadan pansugba.
Sayang, sablay.
Sabor oy.
Alam mo kung para sandan?
Aon.
100.
Ay, 100.
<laughs>
150 yata yan eh.
100.
100 <laughs> lang.
Aba, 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 aba.
Ah!
Aba, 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 lala.
Galing.
Pagkadamo, oy.
Malaki pa siya, dami.
Aba.
Kalma rin.
Aba. Ayun na, mga ta. Tirahin mo na.
Kilaw muna tayo mga katangay. Kilaw tayong lapo.
Sabor.
Gutom na sila eh.
<laughs> Lalo na siya. Pati yung naghiwa mga katangay, <laughs> gutom na.
Ano yung pinag-ano mo yung nakaraan?
Sa
Pinag-ano mo ito?
gamasan.
Pinagputol-putulan ba?
Nagputol-putulan.
Oh, ito rin.
Ayan lang.
<laughs> Nasasama yung sagwan.
Wah, dito ako banda. Sana.
Yan na yan, vitamin man daw yan.
Vitamin.
Iyon, oh. Ilaw. Kain muna tayo mga katangay. Kanina pa siging wala yung mga dinosaur sa tiyan namin.
Ayan na. Patay gutom na kami.
Galit-galit tayo ngayon mga katay. Gutom na.
Kain muna tayo ah.
Kain tayo mga katay. Sarap talaga pag sariwang lapo kilawin ay.
Nga. Basado.
Kinilaw.
<laughs> Kaya mga kain tayo mga katangay. Kinilaw.
Sarap. Kain, kain.
No, kinilaw mga katangay oh. Inyo ha. Inyo ha, panduan hungit. Basta kain dubla.
Pahinga muna bago sisid.
Napaya pa niya. Napaya pa niya. <laughs>
Sayang yung kinain.
Gulat din ito ba?
Baka lumabas.
Pinabayaan na namin si Tangay Kulot.
Nag-alang na.
Yun, may sili. Sarap yun.
Shoutout nga pala sa asawa ni Lakas ng Negros. At kay Lakas ng Negros at sa ating mga bagong viewers. Ayan, sana mag-enjoy kayo na dalhin namin kayo sa ilalim ng karagatan. Let's go!
Yan oh.
Ano tayo? Sakit sa pakoy.
Ari, ari.
Kabawag din eh.
<laughs> Uy. Galing talaga. Nandiyan na naman siya, nanalasa. <laughs>
Parang binalot niya yata sa inyo eh.
Kalma lang yan, puro lapo. Nagbanig oh.
Yan ang huli namin mga katangay. Ito. Ito. Lapo. Puro lapo yan. Uy, dalawang lapo. Wow, galing talaga. Kami nakaisa lang eh.
Ha?
Kami nakaisang lapo lang.
Laki naman.
Hindi, maliit. <laughs> Yan oh.
Sayang, kung natama lang yung isa, mingaw yun. Hindi na rin natamaan.
Ano isda yun?
Lapo.
Tapos kay Ka-channel nandito mga katangay. Yan oh. Wow, surahan talaga oh, lapo.
Diabetes ka nila.
Grabe. Yan oh.
Murahan lang kalam dyan.
Yes!
Tag 100.
Tag 100 lang.
100, 200.
Ay, puro good size lang.
Aba.
Yun, pauwi na kami, mga alas 3 na siguro.
Mas stress na talaga to.
Parang
Nagahintay na sila.
Ha?
Nagahintay na sila.
Si?
Sila, nagahintay na. <laughs> Oh.
Sila?
Bakit kaya?
Alam na yun. Takbo-takbo sa plaza ba? <laughs> Pauwi na kami mga tangay. Wala kaming... Oh, may huli kami sa pangalawang dive namin pero isa lang. Yung iba di namin na pana, mahilap. Yun.
Yun mga katangay, nandito na kami, nakadunggo na. At yan, siyempre, maraming salamat sa inyo sa walang sawang suporta sa aming mga video. At yun ang huli namin. Alam na yun, papapay.
Papay.
papay.
<laughs> Papay na yan.
Papay-papay na yan.
Papay na yan mga katangay.
Yun, at ito yung aming binta ngayong araw mga katangay. Yung lapo-lapo namin. 3-2. Ayan, 30. 130 pala ang kilo. 3-2 mga katangay, 130 ang kilo. Kumita kami ng 416. Yan o. Ay, huwag ka.
Ay, sorry.
Yung pampapay daw ni <laughs> Tangay Randy. <laughs> Yan, siyempre, bago tayo magtapos sa ating episode ngayong araw mga katangay, dako muna tayo sa shoutout. Shoutout muna natin to. Shoutout pa nga pala kay Bill Makyambao, watching from Nebraska, USA.
Yun, shout out kay Yatat Wapu from Cabadbaran City. Shout out. Si Senior TV. Si Senior TV, si Senior Vlog TV. Shout out po. Kay Amalia Folier, shout out din. Siyempre, shout out kay Arnold Balmores from Jeddah, KSA. Kay Noel Abalos, shout out siyempre. Mga solid natin yan. Shout out kay Bong Kalnia 307 watching from Italy. You know. Saan to? Ayan, doble. Ayan. Shout out kay User. Yun, shout out kay User Richard Alcain from Iloilo City siguro ito mga katangay. Shout out kay Mr. Laras from Cebu City. Shout out kay Arnel Castillo. Yun, shout out kay Renato Malahos. Ah, Renante Malahos pala, sorry. Siyempre kay John Campana, shout out. Shout out kay user. Daming ano mga katangay. Yung mga pangalan ng mga user marami. Yung mga pangalan ng mga user mga katangay, kung magpapa-shoutout kayo, ilagay nyo yung kung taga saan po kayo. Katulad ni ito ni user na ito, taga Palawan to eh. Watching from Puerto Princesa City. Yun.
Huwag kayong mag-ingay. Kaingay nyo ah.
Wala na. Yun, shoutout nga pala kay Tita Jing. Solid viewers natin yan. At kay Lupercio de la Cruz, Swabs TV, kay ADR TV. Yun, kay Angelina Garon. Kay Ma'am Imalinda Gokong, shoutout po. At sino pa? Noel Lorenzana. Yun, shoutout. Kay Alfonso Avenue, shoutout din. At siyempre mga katangay, yung hindi natin na shoutout, comment lang kayo at isa-shoutout natin sa sunod video natin. Yun, maraming salamat mga katangay sa inyong walang sawang suporta at panonood ng aming mga vlog. See you next vlog mga katangay. Ingat kayo palagi. Yun, abangan nyo yung mga upload natin. See you.